Hi guys. Guys. Guys, guys pa rin. <laughs> Nawala kami.
Guys, guys.
Guys, nawala kami, guys. Para mawala lang yung kaba-kaba ko, guys. Ayan guys, nasa ang bundok na kami, guys. Hindi ko na alam. Bumalik na kami sa daan. Bumalik kami, guys. Doon.
Barangay Mansilana.
Barangay Mansalina, ano,
Ano yung nakasulat doon?
Mansilana, Mansilana.
Wala man lang dumaan na sakyanan, guys. Kaya kinakabahan na kami kung ano na tong lugar na to. Bukidnon ito, guys. Alam niyo na yung Bukidnon, nakakatakot.
Ano meron sa
Guys, sige mo da, guys. Walang kabahay-bahay, guys. Nawawala kami.
Kanina, hindi pa maliwanag eh.
Kaya nga. Di na ako na, sabi ko, habang nakaano, parang wala man ako nakita sa sakyanan na dumaan. Bay kami lang. Tapos puro ano, ano ba to? Tapos puro checkpoint, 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 checkpoint.
Sabi ko na.
Tapos walang tao. Padulo na kami ng padulo, guys. Wala talagang kabahay-bahay. Walang kasakyanan-sakyanan dumaan. Hindi naman ganito ang dinadaanan namin dati. Marami kaming kasalubong na sakyanan. But eh, wala talagang gawa bahay-bahay, guys. Wala, oh. Nawawala kami. Dahil nagturo si Wis ng mali. Ewan ko ba dito kay Wis. Mali ang kanyang tinuro. Dalawa kasi yung daan. Pagpilian. Pero wala naman nakasabi na ito papunta sa ano, ito papunta sa ano. Wala. Pipili lang. Ah, kinagrabe yung kabag-kabog-kabog ng dibdib ko, guys. Grabe. Bismillah. Allah is the greatest.
Kana kaya to sa puro dan gini.
Guys, tingnan mo naman, guys. Puro hilit-hilit. Kakatakot.
Kili kagina eh.
Grabe yung kabog ng dibdib ko talaga dito.
Ay, kuya, hinapin na kasugatan.
Amo, puro na lang babala dito.
Slow down.
Slow down. Slow down. Dami namin madadaanan. Ang layo ng narating namin, guys. Isang oras na siguro kaming naglalakbay dito papasok. Noon, nawala din naman kami. Pero ito, grabe, kebog ng dibdib ko dito. Puro kasi gubat. Gubat na nakikita ko dito. Walang kabahay-bahay.
Si Wiz kasi ang aming sinusundan. Mali-mali naman ang turo.
May sulat yan.
Slow down. Puro lang slow down. Tapos ang kapal pa ng ano, spag, yung ano,
Na, ito na, nag-aral tayo
Ano niya mga pagong pagdadrive.
yung ulap. Ano ba yan?
Point nga, wala namang
Malamig talaga dito, malamig. Nakakatakot. May bahay na siya dito, guys.
May masjid eh.
Ah, may Muslim pa.
Masjid.
Boy.
checkpoint, wala namang tao.
Ang pwede di masjid ya.
Wala man lang taong gising.
Kaya wala man lang time. Ay, mayroong taong isa, oh.
Pero isa?
<laughs> Nakaupo sa bahay.
Nagkasag walang tao.
Hindi ko na videohan.
Grabe pa ba?
Makapal ang ulap, guys. Ayan.
Alas 5 na.
Lalo na kanina, hindi nakikita.
Oh. Oo. 5:14 na ng umaga.
Oh, talagang ano dito kasi parang magbagyo yung puno.
Parang Baguio style dito, guys.
<laughs>
Sa ulap.
<laughs>
Lamig dito.
Grabe ang kabog ng dibdib ko talaga dito, guys. Hindi talaga ako mapalagay dito. Hindi ko alam kung saan anong kararatingan namin sa dulo. Pero bumalik na kami talaga. Dahil paliit ng paliit yung daan. Wala kaming kasunod, walang kasalubong ay ano, walang bahay doon sa dulo. Ay, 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 ay.
Naman, ano pangalawang
Tama na.
Ito guys, may bahay na dito. Tulog pang mga tao kasi 5:14 pa lang. Ayan, puro stop, military checkpoint. Stop, military checkpoint. Pero walang military.
Ramadan Mubarak.
Natulog.
Tulugan na na to.
Di mapuro, Alexander.
Ano yung pangalawang kalsada ito, kuya? Pangalawa nito yan.
Pangalawan.
<laughs> Pang ano na naman to sa atin kung ito ba. Ay, naku, bismillah.
Dito ka pumasok yan eh.
Dito ka pumasok kayo na ako talaga.
Hindi pa, malayo, malayo ang ano natin.
Kaya nga, malayo pa yun, Pearl.
Malayo nga eh.
Ang layo ng ano natin, nakabalik.
Ang layo ng narating natin, yung kabuang nito ni Wiz.
Kaya pala kaliit ng paligid.
Oo. Hindi pa makita ang ano, oh. Dahil sa spag, oh,
Tama yung kanina ya eh, no?
pags.
Oo, yung ano.
Yung paakyat na ano.
Tama yun yung unang
Hindi, hindi. Ah, yung paakyat.
Yun yung, di ba? Pumasok tayo ang dalawang way.
Yun ba yun? Yung matras?
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi.
Oh, yung inatrasan natin.
Ito, pangalawa na ito eh. Sa loob, sa natrasan natin.
Pangalawa ito?
Pangalawa na.
Tignan mo, oh, katakot, walang bahay. May bahay konti.
Malayo na yun.
Alam niyo naman tong Bukidnon. Well known sa ano, blank. Ah, natatakot talaga ako dito. Grabe.
Ready. Thank you.
Thank you, come again.
Okay.
Bamboo Nursery.
Yan, may mga thank you, thank you pa, mga ano. Yan, may bahay dito, guys.
Wala ka na ba ng gamit?
May bahay.
May bata.
May bata kay Aga. May simbahan naman yata yan. May kabayo sa taas.
11-7.
Walang kabahay-bahay, guys.
11-7.
Oh.
Ikaw eh.
Puro bundok.
Sabihin ka natutunan kayo sa YouTube.
Yan, guys.
Sa Minecraft na may nagsasabi 11-7.
Kakatakot. Walang taong dumadaan ang sakyanan. Kung daanan to papuntang Mindanao, dapat maraming dumadaan na sakyanan. Pero wala. Ang dibdib ko parang ang kabog-kabog pa din.
Malamig talaga sa bundok. Di mainit.
Tingnan mo, oh, gubat na talaga yan, oh.
Gubat na naging gubat. Kami multo sa gubat.
Location.
May multo yata dito. Walang katao-tao.
Ang pugs is pag.
Kaso ewan ko kung saan papunta itong
Ang pugs, oh, grabe, oh. Ano dito, ti, malamig na lugar, no?
Oo.
Parang Baguio, hindi na parang Baguio, mas ano pa yata to sa Baguio.
Talagang malamig dito kasi kabundukan na.
Oo. Ano yung number na yan? <laughs>
Pinakapulo na pala yun.
Bundok talaga siguro to. Ayan, may nag-ugmad na dyan. Ayan, may nag-ayos ng daan.
Ano balaka, pagbala?
Medyo nakakapalagay na ng loob.
Ano pagbala, kuya?
Ayan, marami nag-ayos ng daan.
Tagos nung bumaba tayo, kuya.
Ayan, oh, mayroong full stop.
Hindi, hindi yan. Wala din yan dito.
Marami pang mga checkpoint. Wala namang pulis. Ayan, checkpoint, checkpoint.
Giniritso tayo Davao doon.
Parang, parang Kaya nga eh.
Elementary lang yan. Mataas na bundok.
Parang ito na yung
Walang
Dati nagkakampi man ni building.
Kapo. Maya, di mo alam na.
Yan, nakikita mo yung masjid. Pis ka ba kuya?
Wala dito.
Farm ka sa nila.
Ito ang business. Saging. Banana. Oh, banana, banana, banana.
Basta simentado lang hanggang Carmen. Okay lang.